Nakita mo na ba kung paano nasisira ang buhay ng isang tao dahil sa kawalan ng pagpipigil sa sarili? Siguro ay may kakilala kang nawalan ng trabaho dahil sa pagsabog ng galit, o kaya ay sinira ang isang relasyon dahil sa selos, o nagawa ang isang maling desisyon dahil sa pagmamadali. Ang totoo niyan, walang habag ang mundo. Kung hindi mo mapipigil ang sarili mo, mapapasailalim ka sa kapritsyo ng tadhana. Parang bangka sa gitna ng malakas na bagyo, sasayad ka kung hindi ka magigiting. Pero may sikreto ang mga matatalinong tao noon pa man, isang sandata na gamit na nila mahigit 2,000 taon na, para manatili silang matatag kahit gumuho na ang mundo sa paligid nila, ang pagpipigil sa sarili. Sa video na ito, matututunan mo kung paano gamitin ang mga prinsipyo ng Stoicism para makamit ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Kung hindi mo ito papansinin, mananatili kang nababalisa, puno ng pag-aalala at pagsisisi. Pero kung manonood ka hanggang sa huli, mauunawaan mo kung bakit ang mga taong matatag ay hindi sumisigaw, hindi nag-init ng ulo, at hindi nagpapadala sa mga pansamantalang emosyon. Sila'y may kontrol sa kanilang sarili. At ang kontrol na yan ang nagbabago ng lahat. Para sa mga hindi pa nakakakilala, ako si Adriano. Mahigit 10 taon na akong mahilig sa pilosopiyang Stoic. Niligtas ako ng Stoicism sa mga mahihirap na panahon at mula noon, pinag-aralan, ginagawa, at ibinabahagi ko na ang mga aral nito sa mga taong naghahanap ng lakas ng loob, kapayapaan ng loob, at pananatili sa tamang pag-isip, kahit na nasa gitna ng unos. Madaling sabihin na kalmado ka. Mahirap naman ang manatiling kalmado kung inaalipusta ka sa harap ng ibang tao, o kung hindi dumating ang inaasahang mensahe o, mas masahol pa, dumating ito dala ang kinatatakutan mong sagot. Mahirap panatilihin ang kapayapaan kapag nagsisimulang gumuho ang mga plano mo. Pero sa mga panahong iyan, makikita mo kung sino ka talaga. At doon mo makikita ang lakas ng Stoicism. Dahil gaya ng sabi ni Epictetus, hindi ang mga bagay ang nagpapagulo sa atin, kundi ang ating mga paghatol sa mga bagay. Ang unang hakbang para hindi ka na mawalan ng kapayapaan ay ang pag-unawa sa isang simpleng katotohanan, ngunit masakit, halos wala kang kontrol sa anumang bagay sa buhay mo. Halos wala. Hindi mo kontrolado ang opinyon ng iba, ang pag-ugali ng iyong amo, kung mamahalin ka rin ng taong mahal mo. At kung susubukan mong kontrolin ang lahat ng ito, mabubuhay kang puno ng pagkabigo, pagkabalisa, at kawalan ng balanse. Mabubuhay ka na parang nasa bingit ka na ng pagbagsak, tulad ng maraming tao ngayon. Ang tanging bagay na kontrolado mo ay ang iyong isipan. Ang iyong mga paghatol. Ang iyong mga reaksyon. Ang iyong mga desisyon. Diyan nakatuon ang Stoicism. At doon nagsisimula ang tunay na kalayaan. Siguro ay may pinagdaraanan ka ngayon. Siguro ay nadarama mo ang panloloko ng isang tao o ang kawalan ng hustisya sa trabaho.
Siguro ay may namatayan ka o kaya ay nakulong ka sa isang nakakasuffocate na routine. Ang tanong ay, hahayaan mo bang sirain nito ang iyong kapayapaan? Magiging alipin ka ba ng mga pangyayari? O matututo kang kontrolin ang sarili mo para maimpluwensyahan ang mundo sa paligid mo? Iyan ang kakanyahan ng pagpipigil sa sarili ayon sa Stoicism, huminto sa pagiging kontrolado ng mga emosyong nagpapagulo. Hindi ibig sabihin nito ang pagpipigil sa damdamin. Ang ibig sabihin nito ay ang pagkontrol, pag-unawa, at pagdidirekta sa mga ito. Dahil hindi ang pagkagalit ang problema. Ang problema ay ang pagpapaubaya sa galit na magdesisyon para sa iyo. Ilang tao na ang nakita mong sinira ang kanilang mga relasyon, karera, at mga oportunidad dahil sa pagputok ng galit o sa isang padalos-dalos na reaksyon? Isang halimbawa si Will Smith. Isang respetadong aktor na may dekada ng karera. Pero isang iglap lang, isang iglap ng kawalan ng pagpipigil sa sarili sa harap ng buong mundo, ang nagpabago ng lahat. Ang emosyon ang nanalo sa katwiran. Ang kawalan ng pagpipigil ang nagpasira sa lahat. Ngayon, isipin mo naman ang kabaligtaran. Isipin mo si Viktor Frankl, isang psychiatrist at nakaligtas sa Holocaust. Nakulong siya sa mga kampo ng konsentrasyon, nawalan ng pamilya, at nakaranas ng mga bagay na hindi mailarawan sa karamihan sa atin. At gayunpaman, lumabas siya doon na sinasabi, sa pagitan ng isang pangyayari at ng ating reaksyon, may pagitan. Doon natin mahahanap ang ating kalayaan na pumili ng ating reaksyon. At sa ating reaksyon nakasalalay ang ating pag-unlad at kalayaan. Iyan ang Stoicism sa pagkilos. Iyan ang pagpipigil sa sarili sa pinakamalalim na antas. Pero siguro iniisip mo, sige, pero paano ko ito gagawin sa buhay ko ngayon? Ang sagot ay nasa araw-araw na pagsasanay. Sa susunod na may magpainit ng ulo mo, sa halip na agad na mag-react, huminto ka. Pagmasdan mo. Tanungin mo ang sarili mo, nasa kontrol ko ba ito? Kung hindi, hayaan mo na. At kung nasa kontrol mo, kumilos ng may karunungan. Sa halip na sumabog, huminga ka ng malalim. Sa halip na maghiganti, lumayo ka. Sa halip na pakainin ang drama, pangalagaan mo ang iyong kapayapaan. Ito ay pagsasanay. At habang mas nagsasanay ka, mas magiging natural ito sa iyo. Pinatutunayan na ito ng siyensya. Isang pag-aaral na inilathala sa Frontiers in Psychology ang nagpakita na ang mga taong may kakayahang kontrolin ang kanilang emosyon ay may mas mababang antas ng stress, pagkabalisa, at depresyon. At isa sa mga pinaka-epektibong paraan para mapaunlad ang kakayahang ito ay ang uri ng makatuwirang pagninilay na iminumungkahi ng Stoicism, pagtatanong sa mga otomatikong iniisip, muling pagbubuo ng mga interpretasyon, at pagpapalakas ng isipan para harapin ang katotohanan kung ano ito, at hindi kung ano ang gusto mong maging ito. Magagamit mo ito sa kahit anong aspeto ng buhay mo. Sa trapiko, kapag may sumingit sa'yo.
Sa trabaho, kapag may mga kritisismo. Sa mga relasyon, kapag may mga alitan. Sa halip na maging parang bomba na sasabog, magiging parang bato ka sa gitna ng bagyo. Matatag. Kalmado. May control. At may isang mahalagang detalye. Siguro iniisip mo na ito ay magpapalamig sa iyo, magiging malayo ka, manhid. Pero ang kabaligtaran nito ang totoo. Ang tunay na pagpipigil sa sarili ay nagpapahintulot sa iyo na makipag-connect sa mga tao ng mas malalim. Dahil hindi ka agad-agad nagre-react. Mas nakikinig ka. Mas nauunawaan mo. Mas maganda ang pagkilos mo. Magiging taong kapani-paniwala ka. At ang lahat ng yan ay magbabago ng lahat. Kaya kung gusto mo talaga ng kapayapaan, simulan mo na ngayong sanayin ang iyong isipan. Isulat mo kung ano ang nasa kontrol mo at kung ano ang wala. Basahin mo ito araw-araw. At bago ang bawat desisyon, tanungin mo ang iyong sarili, ang reaksyong ito ba ay maglalapit sa akin sa aking kapayapaan o maglalayo sa akin dito? Dahil sa huli, gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga pangyayaring panlabas. Alamin mo ito at makakahanap ka ng lakas. Iyan ang sikreto. Walang anumang makakawi ng iyong kapayapaan kung mapipigil mo muna ang iyong sarili. Karamihan sa mga tao ay ginugugol ang kanilang buhay sa pagtatangkang kontrolin ang lahat sa paligid nila, maliban sa kanilang sariling mga inaasahan. At ito mismo, ang inaasahan, ang sumisira ng mga relasyon, sumisira ng mga proyekto, lumilikha ng pagkabalisa, at malalim na pagkabigo. Palaging pinaalalahanan tayo ng Stoicism tungkol dito. Sinabi ni Seneca, ang inaasahan ang ugat ng lahat ng pagkadismaya. Kapag inaasahan mong mangyayari ang lahat ng bagay ayon sa iyong plano, lumilikha ka ng isang minahan para sa iyong kapayapaan. At ang pinakamapanganib ay, kapag ang inaasahan ay hindi natupad, at halos hindi ito natutupad, ang sakit na nadarama mo ay hindi nagmumula sa realidad mismo, kundi sa pagkakaiba sa pagitan ng iyong iniisip at ng totoong nangyari. Isipin mo, ilang beses ka na bang labis na nadismaya hindi dahil sa may mali, kundi dahil sa lumikha ka na ng isang imahinasyon kung ano sana ang dapat mangyari. Ilang beses mo na bang inasahan na ang taong iyon ay magpapahalaga sa iyo ng higit pa, na ang iyong pagsusumikap ay makikilala, na ang planong iyon ay gagana ng eksakto ayon sa plano? Ngayon maging tapat ka, ilang beses na nga bang nangyari ito ayon sa gusto mo? Ang totoo ay hindi tayo biktima ng buhay, tayo ay biktima ng ating sariling mga maling proyeksyon. Sa kasalukuyang mundo, ito ay lumalala. Nabubuhay tayo sa isang panahon kung saan ang paghahambing ay patuloy. Araw-araw tayong binibigyan ng mga social media ng ilusyon ng perpektong buhay, ideal na mga relasyon, at mabilis na pag-unlad sa karera. At pagkatapos ay magsisimula kang umasa sa iyong sariling buhay na isang na-edit na bersyon ng kaligayahan. Lumilikha ka ng isang inaasahan batay sa isang bagay na hindi naman totoo.
At kapag ang realidad ay lumitaw na may kaaspalaan, na may mga pagkakamali, mga hindi inaasahang pangyayari, mga katahimikan, ikaw ay mabibigo, magagalit, at mararamdaman mong hindi ka sapat. Pero ang problema ay hindi kailanman ang realidad. Ang problema ay ang hindi makatotohanang inaasahan na iyong pinagtibay. Ang solusyon ng Stoicism dito ay simple: asahan ang mga hadlang. Ginagawa ito araw-araw ni Marcus Aurelius. Sinisimulan niya ang araw sa pamamagitan ng pag-isip na makakaharap siya ng mga taong walang utang na loob, hindi makatarungan, makasarili. Hindi ito nagpapakita sa kanya bilang isang pesimista, kundi isang handa. Sumulat siya, kapag nagising ka, sabihin mo sa iyong sarili, ngayon ay makakaharap ako ng mga taong mapanghimasok, walang utang na loob, bastos, disloyal, masama ang loob, at makasarili. Ang lahat ng mga depekto na ito ay nagmumula sa kanilang kawalan ng kaalaman sa mabuti at masama. Sa pamamagitan ng pag-asa ng mas kaunti sa mundo, mas kaunti ang kanyang paghihirap. At kapag may magandang nangyayari, ito ay isang sorpresa. Isang bonus. Hindi isang obligasyon. Posible bang mabuhay ng ganito ngayon? Aba, naman. At ito ay magbabago sa buhay mo. Isipin mo na magkakaroon ka ng interview sa trabaho. Sa halip na lumikha ng isang mental na senaryo na ang lahat ay magiging perpekto, na mapapahanga mo ang lahat at lalabas kang nakakuha ng trabaho, gawin mo ang kabaligtaran. Maghanda ka para gawin ang iyong makakaya, syempre. Pero maging handa ka rin sa posibilidad na hindi ka mapili. Hindi dahil sa ikaw ay walang kakayahan, kundi dahil sa maraming mga bagay na hindi mo kontrolado. Sa pagtanggap mo sa posibilidad na ito bago pa ito mangyari, hindi ka masisira ng emosyon kung mangyari nga ito. O sa mga relasyon. Ilang tao na ang nabubuhay sa paghihirap dahil inaasahan nilang ang kanilang partner ay magiging mas mapagmahal, mas present, mas ayon sa gusto nila. Ang inaasahan ay nagiging paniningil. Ang paniningil ay nagiging sama ng loob. At ang relasyon ay nagiging isang digmaan. Ang iminumungkahi ng Stoicism ay mahalin ang realidad kung ano ito. Hindi ito nangangahulugan ng pakikipagkasundo sa maliit, ngunit nangangahulugan ito ng pagtigil sa pag-idealize ng mga bagay na wala naman. Dahil kapag natutunan mong makita ang iba kung sino sila, hindi kung paano mo gustong maging sila, doon lalabas ang tunay na paggalang. Pinatunayan na ito ng siyensya. Isang pag-aaral sa University of Denver ang nagpakita na ang mga mag-asawa na may hindi makatotohanang inaasahan sa kanilang partner ay may mas mataas na antas ng pagkadismaya at mas mababang kasiyahan sa relasyon. Ito ay kabaligtaran ng iniisip ng karamihan. At ang paliwanag ay simple, ang umasa ng kaunti ay mas pinahahalagahan ang kanyang meron. Ngayon, tingnan mo ang nangyari kay Amy Winehouse. Isang henyo na artista, pero labis na mahina ang emosyon. Naglagay siya ng halos desperadong inaasahan na mahalin, maunawaan, tanggapin. Nang ang inaasahan na ito ay nabigo, siya ay nagkaroon ng emotional collapse at nalunod sa isang ikot ng pagkasira sa sarili.
Hindi ito paghatol, ito ay pagmamasid. Ang kanyang isipan, na puno ng talento, pero walang handa sa emosyon, ay hindi nakayanan ang pagkakaiba sa pagitan ng kanyang inaasahan sa buhay at ng inaalok ng buhay. Ngayon, isipin mo naman si Keanu Reeves. Isang aktor na nakaranas ng malalalim na pagkawala, kasama na ang pagkamatay ng kanyang asawa at anak, at gayunpaman ay nanatili siyang kahanga-hanga sa harap ng buhay. Walang labis, walang iskandalo, walang pagkaadik sa katanyagan. Parang isang taong nakaunawa sa lagi ng sinasabi ng mga Stoic, tanggapin ang lahat ng bagay na nangyayari na parang ikaw mismo ang pumili. Ang mentalidad na ito ay napakamalakas. Dahil tinatanggal nito ang bigat ng inaasahan at inilalagay ang lakas sa aktibong pagtanggap. Hindi mo kailangang maging pasibo sa harap ng buhay. Pero kailangan mong maging makatotohanan. Kailangan mong linangin ang kapanatagan ng pagtanggap sa mga bagay na hindi mo makontrol at ang kakayahan na ayusin ang iyong mga inaasahan bago pa nito sirain ang iyong kapayapaan. Tuwing magdedesisyon ka, isipin mo, ginagawa ko ba ito batay sa mga katotohanan o sa mga pantasya? Kapag may inaasahan ka sa isang tao, tanungin mo ang iyong sarili, ang inaasahan ba na ito ay makatwiran o ito ay isang projection ko lang? At higit sa lahat, ano ang inaasahan ko sa buhay na maaaring hindi mangyari, at gayunpaman ay kaya ko pa ring maging masaya? Dahil sa huli, gaya ng sabi ni Epictetus, kung gusto mong maging hindi matatalo, huwag kang lumaban sa isang laban kung saan hindi depende sa iyo ang panalo. Ang inaasahan ay isa sa mga laban na iyon. At ang panalo sa laban na ito sa loob ay ang magpapalaya sa iyo. Isa sa mga pinakamalaking dahilan ng pagkawala ng kapayapaan ngayon ay kung paano tumutugon ang mga tao sa sinasabi o ginagawa ng iba. Karamihan ay nabubuhay dahil sa mga insulto, mga paghatol, at panlabas na mga inaasahan. Parang ang bawat kritisismo ay isang sentensya. Parang ang bawat opinyon ng iba ay may kapangyarihang tukuyin kung sino ka. At ito, sa pananaw ng Stoic, ay isang malaking pagkakamali. Sinabi ni Epictetus, hindi ang mga bagay mismo ang nagpapagulo sa atin, kundi ang mga paghatol natin sa mga bagay. Ibig sabihin, hindi ang sinabi ng iba ang nakakasakit sa iyo. Ito ay ang halaga na iyong inilalagay doon. Ang interpretasyon mo ang nagbibigay o nag-aalis ng kapangyarihan ng isang insulto. Sa mundo ngayon, kung saan ang mga social media ay nagbigay ng boses sa lahat ng uri ng opinyon, ang aral na ito ay kailanman hindi naging kailangan. Ang mga tao ay inaapi ng mga anonymous na komento, hindi makatotohanang mga paghahambing, at mga walang katuturang inaasahan. Kapag nagpakita ka lang ng kaunti ay may lalabas para atakihin ka, iwasto ka, at maliitin ka. At ang mas masama ay marami ang tumatanggap ng mga salitang ito bilang mga katotohanan. Naranasan mo na ba ito? Naramdaman mo na ba ang bigat ng isang kritisismo na tumutusok sa iyong isipan sa loob ng mga araw, linggo, buwan? Ilang beses mo na bang hindi ginawa ang isang bagay dahil sa takot sa sasabihin ng iba? Ang pagkaalipin sa opinyon ng publiko ay nagkulong sa isipan.
Ang Stoicism ay nagpapalaya. Dahil itinuturo nito na ang nasa iyong kontrol ay hindi ang iniisip ng iba, kundi kung paano ka tumutugon sa loob. Sumulat si Marcus Aurelius, kapag ininsulto, tanungin mo ang iyong sarili, totoo ba ito? Kung totoo, baguhin mo. Kung hindi, huwag kang mag-alala. Simple, diretso, nagpapalaya. Isipin mo kung gaano karaming krisis sa pagkabalisa ang maiiwasan kung mas maraming tao ang gagamit ng lohika na ito. At ang pagbabagong ito ay praktikal. Halimbawa, sa trabaho, maaari kang makatanggap ng isang hindi patas na kritisismo. Karamihan ay nag-aalala, nakikipagtalo, o inilalagay ang sisi sa sarili. Pero ang Stoic ay nagmamasid, nag-isip, at pinipili na huwag agad-agad mag-react. Sinusuri niya, may katotohanan ba rito? Kung inaayos niya. Kung hindi, nagpapatuloy siya ng may dignidad. Hindi ito kawalang damdamin. Ito ay pagpipigil sa sarili. At tingnan mo, hindi ito nangangahulugang mabuhay na walang pakialam, na parang walang nakakaapekto sa iyo. Ang ibig sabihin nito ay mabuhay ng may pag-unawa. Alamin mong paghiwalayin ang nanggagaling sa labas at ang tunay na nagbibigay kahulugan sa iyo sa loob. Ang nabubuhay ng walang pag-unawa na ito ay nabubuhay na parang dahon sa hangin, nadadala ng emosyon ng iba. At ito ay mapanganib. Dahil ang iyong kapayapaan ay hindi maaaring nasa kamay ng iba. Pinatutunayan ito ng siyensya. Isang pag-aaral sa University of Michigan ang nagpakita na ang mga taong naglilinang ng isang pakiramdam ng kalayaan sa emosyon ay may mas mababang antas ng stress at depresyon. Hindi nila binabalewala ang mga kritisismo, ngunit alam nilang ilagay ito sa tamang lugar. Ito mismo ang tinatawag ng mga Stoic na ataraxia, isang estado ng panloob na katahimikan na hindi umaasa sa mga kaguluhan sa labas. At ang mga halimbawa nito sa totoong buhay ay malinaw. Tingnan natin si Britney Spears. Isang bituin na dinurog ng opinyon publiko, paparazzi, at nakakalason na mga komento sa loob ng maraming taon. Ang presyon ay naging napakalaki kaya siya ay nagkaroon ng emotional collapse sa publiko. Ito ay ang perpektong larawan ng isang buhay na walang filter, kung saan ang bawat kritisismo ay nagiging sugat. At ang resulta ay nakapipinsala. Sa kabilang banda, mayroon tayong halimbawa ni Fred Rogers, na kilala bilang Mr. Rogers, isang tagapagturo ng mga bata na naging simbolo ng kapanatagan. Kahit na siya ay pinagtawanan ng ilan, kahit na hindi siya pinaniwalaan sa ilang mga sandali, pinanatili niya ang kanyang kapayapaan. Dahil alam niya kung sino siya. Hindi niya hinayaan na ang boses ng mundo ay lunurin ang kanyang panloob na paniniwala. Iyan ay purong stoicism sa pagkilos. At para magawa mo ito, simulan mo na ngayon sa pamamagitan ng pagtatanong sa iyong sarili. Ano ang sinasabi nila sa akin ngayon na hinayaan kong sakupin ang aking isipan? At pagkatapos, totoo ba ito o ito ay isang proyeksyon lang ng nagsasalita?
Hindi mo kailangang tumugon sa pag-atake. Ang kailangan mo ay sanayin ang iyong isipan na hindi masaktan ng mga bagay na hindi karapat-dapat sa iyong pagdurusa. Dahil kung ang bawat salita ng iba ay may kapangyarihan pa ring sirain ang iyong kapayapaan, kung gayon ay hindi mo pa rin kontrolado ang iyong sarili. Tandaan, ang tanging opinyon na kailangan mong dalhin araw-araw ay ang iyong malinaw na konsensya na ginagawa mo ang tama. Gaya ng sinabi ni Epictetus, mas mag-alala ka sa iyong sariling pag-apruba kaysa sa pag-apruba ng iba. Iyan ang tunay na kalayaan. At ang nabubuhay ng ganito, maaaring makritiko pero hindi kailanman mapapasailalim. Mayroong isang karaniwang eksena sa buhay ng karamihan sa mga tao: gumigising ka, tinitingnan ang iyong cellphone, at mayroon ng mensahe na nagpapagulo sa iyo. Isang email sa trabaho na may hindi patas na paniningil. Isang tawag na may masamang balita. Isang pagtatalo sa pamilya. Isang hindi inaasahang pangyayari sa trapiko. At ang natitira sa iyong araw ay masisira. Naramdaman mo na ba ito? Parang ang isang maliit na bagay lang ay sapat na para gumuho ang lahat. Nangyayari ito dahil marami ang nabubuhay sa patuloy na reaksyon sa mga pangyayari at hindi sa pagkontrol sa mga ito. Ang tinatawag ng mga Stoic na apatheia, hindi sa modernong kahulugan ng apatya o kawalang interes, kundi sa kapanatagan sa harap ng bagyo, ay ang kulang sa karamihan ng mga gawain ngayon. Sumulat si Marcus Aurelius, ang kalidad ng iyong buhay ay nakasalalay sa kalidad ng iyong mga iniisip. At hindi siya nagsasalita ng mababaw na positibong pag-isip. Nagsasalita siya ng responsibilidad sa pag-isip. Dahil ang isipan, kapag hindi nasanay, ay nagiging isang bitag. Napansin mo na ba kung paano ang karamihan sa mga pag-aalala ay hindi naman natutupad? Paano natin ginugugol ang ating emosyonal na enerhiya sa mga bagay na wala sa ating kontrol, habang binabalewala natin ang mga bagay na kaya nating gawin ngayon? Ang totoo ay ang pagiging otomatiko sa emosyon ay nagpapalipas sa iyo ng oras, kalusugan, at mga oportunidad. May mga datos mula sa Harvard University na nagpapakita na mahigit 47% ng oras ang ating isipan ay naliligaw, ibig sabihin, nakakulong sa nakaraan o nababahala sa hinaharap. At ito mismo ang pagkaliligaw kung saan lumilitaw ang mga emosyonal na gatilyo na sumisira sa iyong kapayapaan. Isipin mo ang isang taong may patuloy na presyon sa pananalapi. Ang sahod ay halos hindi sapat sa pang-araw-araw at may dumating na hindi inaasahang bayarin. Ang isipan ay nagpanik. Lumilitaw ang takot, pag-asa, at inis. Pero, sa isang estado ng apatheia, humihinga ka, hinaharap mo ang katotohanan, at kumikilos ka ng may focus. Sa halip na maging biktima, tinatanong mo ang iyong sarili, ano ang nasa aking kontrol sa mismong sandaling ito? At marahil ang sagot ay, pagbawas ng isang hindi kailangang gastos, muling pakikipag-ayos ng utang, paghahanap ng karagdagang kita. Isang hakbang sa isang pagkakataon, ng may katatagan.
Ang Stoic ay kumikilos sa kasalukuyan ng may katwiran, samantalang ang reaktibo ay nalulunod sa emosyon ng mga bagay na hindi na mababago. At ang pagkakaibang ito ay nagbabago ng lahat. Nakita mo na ba ang isang taong nawalan ng kontrol dahil sa isang maliit na bagay, gaya ng isang sasakyan na sumingit sa trapiko? Ang taong iyon ay nagising na sa mode ng kaligtasan. At ang isang detalye sa labas ay nagpaputok ng bulkan sa loob. Ang Stoicism ay nagtuturo ng kabaligtaran, dapat kang maging parang isang kapitan sa gitna ng karagatan. Darating ang mga alon. Pero ang manibela ay nasa iyong mga kamay. Sinabi ni Seneca, mas naghihirap tayo sa imahinasyon kaysa sa realidad. At ang pariralang ito ay dapat na paulit-ulit na sabihin bilang isang mantra sa mga panahong ito. Dahil pinapaalala nito sa atin na ang hindi kailangang paghihirap ay nagmumula sa kawalan ng kontrol sa sarili nating mga iniisip. At ang pagpipigil sa sarili ay hindi isang bagay na hindi maabot. Ito ay maaring sanayin. Nagsisimula ito sa maliliit na kamalayang pagtigil sa araw. Kapag may nangyaring nakakainis, huminga ka. Huwag mag-react. Pagmasdan mo. Piliin mo ang iyong sagot. Sa paglipas ng panahon, matututunan ng iyong isipan na ito ang Panginoon ng mga emosyon, hindi ang alipin nito. Tingnan ang kaso ni Mike Tyson. Isa siya sa mga pinakamahusay na boksingero sa kasaysayan, pero isang malinaw din na halimbawa ng hindi kontroladong impulsiveness. Nawalan siya ng kayamanan, karera, at respeto dahil hindi niya napigil ang kanyang mga impulso. Sinabi niya mismo sa mga panayam na ang mga pinakamalaking knockout sa kanyang buhay ay hindi sa ring, kundi sa kanyang isipan. Ang kawalan ng pagpipigil sa sarili ang nagpabagsak ng kanyang tagumpay. Ngayon, tingnan natin si Viktor Frankl, isang psychiatrist na Austrian na nakaligtas sa mga kampo ng konsentrasyon ng Nazi. Kahit na sa ilalim ng pinakamasamang posibleng kondisyon, pinanatili niya ang kanyang pagiging matino at layunin. At sa kanyang aklat na Man's Search for Meaning, sinabi niya, ang lahat ay maaaring makuha sa isang tao, maliban sa isang bagay, ang huling kalayaan ng tao, ang pumili ng kanyang saloobin sa anumang sitwasyon. Iyan ay purong Stoicism. Iyan ang buhay na patunay na kahit nasa kaguluhan, posible pa ring manatili sa tamang landas. At ikaw? Nananatili ka ba sa tamang landas sa iyong mga araw? O nadadala ka na ng mga alon ng pagkabalisa, galit, at takot? Ang magandang balita ay ang utak ay plastic. Sa puso ng buhay na puno ng unos, ang payo ng mga Stoiko'y tila isang ilaw sa gitna ng dilim. Hindi ito tungkol sa pag-iwas sa mga pagsubok, kundi sa paghubog ng sarili upang maging matibay sa gitna ng unos. Parang pag-ukit sa bato, ang paulit-ulit na pagpili ng kalmado kaysa sa galit ay nagbubuo ng landas tungo sa kapayapaan sa loob. Hindi ang damdamin ang dapat na masunod, kundi ang disiplina. Tulad ng sinabi ni Epicteto, hindi ang hirap ang nakakatakot, kundi ang ating pagkakatakot sa hirap. Kaya't ang pagkilos ay hindi nagmumula sa inspirasyon, kundi sa pananagutan.
Ang pagnanais ay bunga ng pagkilos, hindi kabaliktaran. Isipin mo ang mga araw na alam mo ang dapat gawin, pero nananatili kang nakaupo. Doon namamatay ang sigla. Ang tunay na lakas ay nasa paggawa ng maliliit na bagay araw-araw, mga bagay na unti-unting nagbabago sa iyo. Parang pagbuburda, ang bawat tahi ay nagiging isang magandang larawan. Hindi mo kailangang kontrolin ang resulta, kundi gawin lamang ang tama. Ngayon din ang pag-isip kung ano ang susunod ay pag-aaksaya ng oras na dapat sana'y ginagamit sa paglago. Ang Stoicismo ay hindi pagkilos ng bulag, kundi may malinaw na prinsipyo. Tanungin mo ang sarili, ano ang kaya kong gawin ngayon? Ang sagot ay nasa pagiging matatag, makatarungan, matapang, at mahinahon. Hindi kailangang maging perpekto, ang mahalaga ay kumilos. Ang tagumpay ay hindi sa iba, kundi sa sarili. Tulad ng sabi ni Seneca, habang nag-aatubili ka, ang buhay ay lumilipas. Marami ang nabubuhay na parang may natitirang maraming taon, ngunit ang bawat araw ng pagpapaliban ay paglayo sa iyong potensyal. Ang disiplina ang tulay sa pagitan ng pangarap at katotohanan, binubuo ng mga maliit na desisyon na may tibay ng loob. Gumising ka ng maaga kahit ayaw mo, tapusin ang mga gawain kahit wala kang gana, tuparin ang iyong salita kahit walang nakakakita. Ang gantimpala ay hindi pagkilala, kundi ang pagbabago sa sarili. Ito ay isang banal na pagkilos, ang pagpapahayag ng isang pusong disiplinado, hindi nagiging alipin ng mga dahilan. Sa gitna ng kaguluhan, ang tanong ay, ano ang hinihingi sa akin? At kung ang sagot ay pagtitiis, magtitiis ka, kung katatagan, mananatili ka, kung kapakumbabaan, magpapakumbaba ka. Hindi dahil madali, kundi dahil tama. Ang kagalingan ay bunga ng simpleng mga pagpili na ginawa ng may integridad. Hindi ito mga malalaking kilos, kundi ang pagbangon araw-araw at pagtupad sa pangako sa sarili. Kung mabibigo ka, dahil mabibigo ka, huwag mong sisihin ang sarili, simulan muli. Ang pagsubok ay nagpapakita ng tunay na pagkatao. Ang Stoicismo ay ang paggawa ng ordinaryong araw sa isang lugar ng pagsasanay sa kabutihan. Huwag kang umasa sa himala, maging ikaw ang dahilan ng pagbabago. Ang paulit-ulit na pagkilos, kahit walang gana, ang susi sa tagumpay. Hindi ang nararamdaman mo, kundi ang ginagawa mo, ang nagtatakda ng iyong landas. Ang pinakamalaking pakinabang. Ang kapangyarihan sa iyong sariling buhay. Hindi mo kailangan ng perpektong pagkakataon o swerte. Kumilos ka, at sa pagkilos, lalakas ang iyong pagkatao, lalaya ang iyong isipan, at magbabago ang iyong kapalaran. Panoorin ang susunod na video para sa mas malalim na pag-unawa. Salamat at hanggang sa susunod.